Hawak na ng otoridad si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dumating ang dating Pangulo kaninang umaga sa N A I A Terminal three mula Hong Kong kung saan sinamahan na siya ng otoridad palabas ng paliparan. Ang detalye sa report.
So, you will just have to kill me. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
Ito ang video sa loob ng eroplano lulan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito naman ang video ng pagdating ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa N A I A Terminal three kaninang umaga. Kasama nito ang kanyang asawa, anak at ilang miyembro ng kanyang kabinete noon.
Ay, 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 na, abusado lang.
Abusado kaayo na sila.
Wala.
Dili man gud dapat atong agianan. Lahi atong agianan, wala niya mga kita.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Wala lagi warrant. Bong bong, since Bing Bong.
Agad idiniretso sa Villamor Air Base ang dating presidente at bantay sarado ang lugar.
The law and what is the crime that I committed. Show to me now the legal basis for my being here. As I apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty. Pagdating sa trial dyan, tatawagin kita sa witness stand. Ano na. Sabihin ko, you are the person who arrested me. May I know the reason why? Have you read the documents? Or at least have you read the case at that time when you made the arrest? So that you would be guided to what you should know.
Mahigpit din na minomonitor ang kalusugan ng dating Pangulo. Sa official statement ng Malacanang, kaninang madaling araw, natanggap ng Interpol Manila ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o I C C. nine twenty ng umaga ngayong araw, March eleven, twenty twenty-five, nang dumating si Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang grupo sa Maynila mula Hong Kong sakay ng Cathay Pacific C X nine zero seven. Sa kanyang pagdating, ayon sa pahayag, inihain ng Prosecutor General ang I C C notification para sa isang arrest warrant ng dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno. Sinigurado na siya ay nasa maayos na kalagayan.
Ang mga opisyal ng P N P na nagpatupad ng warrant ay tiniyak na may suot na body cam. Sa ngayon, nasa kustodiya na siya ng mga kinauukulan.